Eto mga kababayan, meron tayong isang napansin, isang ali na ang ginagawa, ang racket po, eh, siya po ang tagabukas ng pintuan ng 7-Eleven. Yun po yung racket niya. Saka kung pagmamasdan niyo po mga kababayan, ang ginagawa po niya eh para siyang masayahin naman. Tapos, sa araw-araw daw po eh nandyan daw po siya. At sa kunting kita na binibigay ng mga customer sa kanya bilang tip sa pagbukas ng pintuan, eh, pantawid gutom na po nila. Tapos po, yun na nga po. Yung kinikita po niya sa araw-araw, sa racket na yan, eh, ginagawa na po nilang pantawid gutom. Pambili ng pagkain. So, pagmasdan niyo po mga kababayan kung ano po ang ginagawa niya. Nay, lapit kayo dito. Nay, lapit kayo.
Ay.
Ayaw. Ayaw pa mga kababayan. Nay, lapit kayo. Nay, araw-araw po kayo nandyan?
Opo.
Ano pong ginagawa niyo dyan?
Ano, pagdating ko dito, nagwawalis ako dito. Tapos, pagkatapos, uwi na ako sa pinto.
Nagwawalis?
Tapos,
So, sinasahuran po ba kayo?
hindi po.
Kung sino lang po yung magbigay?
Opo. Sabi ko, pag pumasok kayo, "Good morning, sir. Pasok na po kayo. Ingat." Tapos, pag daan ninyo, bibigay, Nori.
Ano po ang pangalan niyo, Nay? Nori.
Norte.
Taga rito po kayo?
Diyan, Santo Niño, pero taga Bicol pa ako, Iriga.
Ah, taga Bicol kayo.
Taga Iriga, Camarines Sur.
Paano kayo napunta dito?
May lupa kami dito sa Santo Niño, binili 10,000. Kasi, ano anak, grade 7 pa lang ako.
Right.
Inay, pwede ba akong mamasukan? Ay, ang bata mo pa, mamasukan ka na. Marunong naman po ako magtrabaho ah. Pinayagan ako sa ano, Quezon City.
So, maliit pa lang po kayo, nagtatrabaho.
Quezon City. Opo, first year pa lang ako. Tapos, sabi niya, titinda ako longganisa, tocino, sa Cubao.
Oo.
Ano, ang amo ko ang bait. Nagtitinda sila ng ano, mga karne.
Nay, magkano pong kinikita nyo dyan sa pagbukas sarado ng 7-Eleven?
Minsan, minsan, ay, hindi ako nagpapagabi, anak. Pag mainit na, uwi na ako, alas 12, halimbawa.
So, mga magkano na po kinikita?
Minsan, naka 300 ako.
Isang araw.
Oo, iniingi ng mga ng kapatid ko, pambiling bigas. Mga tamad sila.
Ilang taon na po kayo?
72 na ako, anak.
72? Mukhang 50 lang, mga kababayan.
Oo, kasi mabait ako, anak.
Masayahin kasi si Lola.
Hindi ako palaway, pati grade 1 pa lang anak ko, anak.
72 years old na pala siya.
Dancer na ako.
So,
Ganun ako na. Titinda kami ng dahon sa Bicol. Ang dami namin gabi. At saka mga dahon. May palaisdaan kami. Ang tatay ko
ang yaman niyo po pala.
Amerikano.
Nasaan na po siya?
Patay na po.
Eh, bakit po hindi kayo sumama sa tatay niyo?
Patay na.
Ah, hindi, nung medyo maliit po kayo.
Nandun ako sa ano, nag-aral ako hanggang grade 7, Santo Domingo.
Yamanin pala kayo eh.
Opo. Tsaka ano ang nanay ko.
Eh, bakit po kayo nagtsatsaga dito?
Ay, may tindahan ako Santo Niño, anak, kala mo.
Sa bagay, malaking pera na rin po yun, ano.
Tsaka alam mo anak, kung sige lang upo ko sa bahay, walang mangyari.
Baka po manghina po.
Tsaka, ang lupa ko kung makita mo, ang laki. May tanim.
Ay, sige nga po, bumati po kayo sa mga kamag-anak niyo.
Ay, maganda umaga po mga pinsan. Kasi pag sinabi kong magtatrabaho ko, pumapayag naman kayo kasi nagbibigay ako.
Okay lang po ba na i-upload ko sa YouTube? Para po maging inspirasyon sa lahat na sa edad na 72 years old po mga kababayan, eh, malakas pa po si nanay at kumikita pa po ng 300 kahit po hindi hirap sa buhay.
Opo. Opo.
Medyo sabi po niya may lupain naman po sila, may bahay.
Mayroon, may lupa kami sa Bicol.
Oo.
Uwi kami.
Pero nagtatrabaho pa rin po siya at hindi siya umaasa mga kababayan.
Sa Naga, may lupa kami sa Baliwag, anak.
So isa siyang inspirasyon sa atin na kahit may edad na po, eh, 72 years old, dapat namamahingan sipag niyo pa po.
Nansipag pa. Ay, ayaw ko dito kasi ang pera ko,
Pagpalain po kayo. Sana po lagi po kayong malakas.
kahit isang araw, palagi nang inihingi ng kapatid ko pambili ng bigas. Kaya wala akong nasasabi.
So nakakatulong pa kayo sa mga kamag-anak niyo.
Nakakatulong ako sa kanila.
Tapos tuloy-tuloy lang po yung trabaho niyo.
Oo. Opo. Saka hindi ako, ang bait ko.
Napakabait niyo po palang lola. Ilan po ang apo niyo?
Ay, anda. Ay, wala akong anak, namatay kasi. Sa perpetual pa ako ng anak, babae pa naman, ang ganda.
Mm.
Mayaman ng, ang matan, 7, 12 taon ang katandaan ng asawa ko, tinanggap ko magpakasal ako. <laughs> Totoo yan, taga Santo Domingo, at taga San Pedro, sa dulong-dulo, Rodolfo Año Nuevo, ang bait. Tapos yung
Tapos nakita ko kanina, nasayaw pa kayo.
oo. Ano, grade 1 pa lang kasi ako, dancer na ako, anak.
Mahilig na talaga kayo manayaw.
Oo, dancer ako, nag-aaral. Tapos sabi ng ano sa school, mag-aaral ka pa ba, Nori?
Oo.
Opo, Santo Domingo. Dinalakad lang namin yan ni Kuya Ruben.
Pero hindi po kayo nakatapos.
Hindi ko nga tinapos ang first year ko eh.
Oo.
Kasi namasukan na ako ng katulong. Pero ang bait ng amo ko, kapangpangan yung babae.
Tapos lalaki, so, nagtitinda ako ng gulisa, tosino.
Ang sipag niyo nga pala.
Marunong ako magawang ng chicharon.
Marunong kayong ano, tumayo sa sarili niyong paa.
Magluto. Oo, kahit anong luto, ay, alam ko.
Kahit hindi po kayo nakatapos ng pag-aaral.
Oo. Tsaka mabait ako.
So, mga kababayan, oo, si Lola ay 72 years old at patuloy na lumalaban sa buhay.
Kahit marami kayong pera, tito, di ko ninanakaw ang pera. Di ako marunong magnakaw, anak. Kahit piso, ayaw ko nga, mahuli ako.
Oo. So, isa kayong wala kayong katulad, nanay.
Tsaka anuin mo naman ang pera kung nanakawin mo.
Para kayong pwede kayong maging inspirasyon ng lahat ng mga tao.
Oo. <laughs> Kaya ang dami kong kaibigan sabi, ay Tita Nori, ang bait mo, akala mo na masukan ka, tapos pinapunta ako sa munisipyo, sir, paano magpadala ng pera? Sabi ko, tapos tinuturuan ako niya, magpapadala ako sa Iriga, sa Bicol.
Ah.
Pero nasa Quezon City ako.
So, hindi talaga kayo hirap sa buhay.
Hindi po.
Hindi.
Hindi.
Ah.
Ngayon nga, pinapauwi kami sa March 23.
Na ano lang po ako kasi sabi ko, kausapin kaya natin si nanay. Baka pwede nating i-upload o ano, patulungan natin ng konti.
Oo.
Kahit konting barya lang.
Tsaka ay na anak,
Kasi maliit o malaki, halos pareho lang po yun, nakatulong po tayo.
o yung iba nga dyan, ang tatamad, ingi ng ingi ng pera, tapos nagsusugal, manlalalaki.
Oo. Hindi na yan. Nagsusugal. Ay, mahirap po yun.
Ako ayaw ko nga. Ayaw ko manlalalaki, tito.
Oo. So dahil po dyan, Nay, masipag kayo at medyo yamanan naman kayo, bibigyan ko na lang po kayo ng dalawang box ng hopya.
Ang bait ng tito ko.
Oo.
Ah, pag ano naman, opo.
Pagpasensya na po. Wala na pong cash, mga kababayan, kasi si nanay hindi naman po hirap sa buhay.
Ah,
At saka naghahanap buhay po talaga.
hindi.
So bigyan na lang po natin siya ng pangmerienda.
Opo.
Dalawang box po ng hopya, isang munggo at saka isang, ay, ubi pala at saka baboy.
Alam mo ba,
So mga kababayan, yung para sa kay nanay ay ibigay na lang po natin sa iba.
alam mo pag may pera ako, bumibili ako ng opya. Yan. Opo.
No? Kasi si nanay masayahin, ay wala naman problema sa buhay.
Opo, sir. Oo.
So, hopya na lang muna sa kay nanay.
Pag ano, tito, pag ano, magbabaroya kami.
Kasi mas marami nangangailangan nun. No?
Kung kailan kayo dito pupunta, magluluto, palulutuin ko ang kapatid ko.
Oo. Dito lang po kami, paikot-ikot, lagi po ako dito.
Baruya. Ay, ang bahay ko dyan sa Riles, yung may kamansing malaking malaki.
Oo.
Nakikita mo yon?
Kamansi, alam mo ba yun dyan?
Og, parang og-og. Og-og ang tawag doon, tito.
Og-og. Ah, oo.
Tanim ko yun, tatlong ang punong yun eh.
Tatlo. Minsan kasama ka namin.
Oo.
Dadala kita hopya ulit.
Ah, sige.
<laughs>
Sige po, tito. Tsaka yung pamangkin ko, si Ace, kinuha ko sa Paranaque.
Ito pa. Oo. Mm.
Pinatira ko sa lupa ko.
Ah, ang bait niyo.
Pinagpaaral ko, ang dami ko pinagpaaral na pamangkin ko.
Oo.
Di ako marunong magnakaw sa
Salamat po, Nay.
Thank you, Tito.
Pinaunlakan niyo po kami, ha?
Ingat.
Ingat po kayo.
Thank you po.
Maraming salamat po.
Tapos pa magluto kami baroya. Kailan kaya Po, sinukmani.
Baka susunod na linggo po. Pero lagi po kayo dito.
Opo, araw-araw.
At pag nadaanan pa kita, dadalan kita ng kopya ulit.
Opo, Tito.
Tapos sasabihin ko kailan kami ulit babalik.
Oo.
Para matikman namin yung maroya po ninyo.
Oo, sasabihin mo kung kailan kayo ano.
Ah, sige po, nanay, maraming salamat po.
Oh, thank you, Tito. Ingat. Ako pala si Nori.
Mga kababayan, si nanay ay napakabait.
Tsaka ako kahit saan ako tumira, anak, kahit piso hindi ako nagnanakaw.
Oo. So, opo.
Ayaw ko nga. Mahiyain ako magnakaw.
Mga kababayan, si nanay ay isang inspirasyon sa buhay.
Uy, ang tatay ko, anak, ang tangkad, Amerikano.
Ah, oo.
Ang bait.
Amerikano daw ang tatay. So, hindi hirap sa buhay si nanay.
Pero, 20 manok iaakyat ko sa taas.
Ah.
Sa amin, yung mga lalong. Alam mo yung lalong?
Oo.
Ang lalaki ng manok namin, anak. Pinapato pa ko yan. Sabi ko, ako na ako.
Oo. So mga kababayan, hanggang dito na lang po yung video natin at pasalamat po tayo kay nanay at pinaunlakan po tayo.
Opo.
Maraming maraming salamat po at sana po sa ating mga subaybay, patuloy po tayong sumubaybay at paki-like and share na lang po.
Ito ang kapatid ko. Marunong maggawa dito mga sakyan ganito si Pablito.
Oo.
May kapatid akong naggagawa mga sakyan.
Sige, magkwentuhan na lang po tayo off cam.
Taga San Antonio.
Sige po mga kababayan, maraming salamat po.
Salamat po.